Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang ayaw na nga na pong kunin pa ng Los Angeles Clippers si Zach LaVine. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may pag-asa pa rin nga na po ang Los Angeles Lakers na makuha si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw, nakabilang na nga po ang Los Angeles Clippers sa mga interesadong kupunan na kukuha kay Zach LaVine sa pamamagitan ng trade, since isa nga po ito sa mga tunay na magpapalakas sa kanilang lineup. Kung sakali man nga na po na makuha nila ito ay makakabuo nga po sila ng kanilang pinakabagong super team na magdudumina sa susunod na season. Ngunit isang araw lamang nga po nakakaraan mula nang bitawan ng Clippers si Russell Westbrook ay ibinulgar na nga po mismo ng isang NBA insider na wala nga na pong interes ang kanilang kupunan na kunin pa si LaVine sa trade ngayong offseason. Gayong alam nga po nila kung gaano kalaki ang kanyang kontrata na siguradong sisira sa kanilang cap space at sa kanilang lineup. At dahil nga po dyan ay hindi nga po nila ito afford na kunin, na siyang rason bakit mas magpo-focus na lamang nga po sila sa pagkuha ng mga bagong player na kasalukuyang available para naman sa free agency market. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may pag-asa pa rin nga po ang Los Angeles Lakers na makuha si Jerami Grant mula sa Portland Trail Blazers. Inamin na nga po mga katrops ng mga nagdaang araw na nabigo nga po ang Lakers sa kanilang mga ginawang trade talk sa iba't ibang mga koponan ngayong offseason, na siyang dahilan bakit hindi sila nakagawa ng isang move o trade sa mga unang linggo ng free agency. Pero hindi rin naman nga po ibig sabihin nito na titigil na sila sa pakikipag-negotiate sa ibang koponan. Gayong hanggang ngayon ay plano para naman nga po nila na makagawa ng trade bago pa man magsimula ang 2024 to 2025 NBA season. At kabilang nga po sa kanilang mga kasalukuyang target ngayon ay kinabibilangan pa rin nila Darius Garland ng Cleveland Cavaliers, Bruce Brown ng Toronto Raptors, Collin Sexton at Lauri Markkanen ng Utah Jazz, Jerami Grant ng Portland Trail Blazers, Cam Johnson at Dorian Finney-Smith ng Brooklyn Nets at si Wendell Carter Jr. ng Orlando Magic. Pero hindi nga po kagaya mga katrops ng mga nagdaang linggo, ay mas mataas na rin naman nga po ang kanilang tsansa ngayon na makakuha ng malaking pangalan sa trade market, since meron na rin naman nga po silang mga manlalaro na meron ng positive na trade value kagaya na lamang nila Dalton Knecht at si Austin Reaves. Kaya may pagkakataon na nga po sila ngayon na makuha ang isa sa mga nabanggit kong players, kagaya na lamang ni Jerami Grant na isa nga po talaga sa mga tinututukan na manlalaro ni Rob Pelinka na gustong makuha ngayong offseason.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.